Guys, tignan nyo, oh. May bata ako ipapakita. Dito kuya, sa kabilang, sa may ano, samgyupsal. May bata ako ipapakita sa inyo, tignan nyo, oh. Ilang taon lang to, oh. Pero kanina naghugas siya ng plato. Bilib na bilib ako sa batang to. Ayun, oh, tignan nyo. Anak to ng kapitbahay namin sa tinan sa baba. Ayun, oh, tignan nyo. Tignan nyo. Tignan nyo. Sipag, di ba? Oh. Kanina naghugas. Pagkatapos niya maghugas, ayan na naman ang gagawin niya. Hindi ko alam kung ano susunod na gagawin niya. Di ba? Oh, ilang taon lang yan. Ang sipag ng batang to. Ilang taon lang yan. Ilang... Thank you, kuya. Ilan, oh. Pasok, be! Pasok! Pasok lang yung mga customer kasi ito ay food court. So, ayan, may mga tao sa baba. Diyan sa kabila rin. Ito yung OCD. Pasok lang kayo, be! Pasok! Open. Ayan, mga estudyante. So, baka libat na. Pasok lang, be! Pasok kayo! Ayan, estudyante sa kabilang side. Ayan. Ayan, both side. Sila. Tapos, yung OCT. Sa kabilang side, may mga tumitingin. Pasok lang, be! Pasok! Ayan. Tapos, ito kasi bawal sa taas ng school yung ano ba yun? Styro, kaya sila. Ito, bilib na bilib ako sa batang to. Anak ni Kuya Chris yun eh, sa Batinan. Oh, malapit na niya matapos. Oh. Oh. Panis kayo, oh, di ba? Oh, Ate Ivana, baka naman, puntahan mo tong batang to. Oh. Ako, pag ito pinuntahan mo na ko, Ate Ivana, bibigyan kita ng dalawang siomay dito. Promise, hamon ko yan. Ayun, oh, anak yan eh. Mabait yan eh. Naghugas yan kanina. Doon niya naghugas eh. Ayun yung lababo. Ayan, yan siya naghugas kanina eh. Nahugasan niya. Marami siya nahugasan eh. Ilang taon pa lang yan. Ayan ah. Ayan, tapos niya. Hindi ko siya pwedeng tawagin kasi pag tinawag ko baka mahiya. Oh, di ba? Ang bilis niya. Ah, naglalagay lang siya. Ah. Di ba? Sipag. Ito yung mga estudyante sa kabilang side. Ito kasi yung mga store namin dito. Yun yung labas ng sit. Yan. Yan, yan. Tapos, dito yung <clears throat> akin. Yan yung akin, tapos na ako kasi yan, nag-prepared na ako, nakapag-prepared na ako. So, ito yung akin. Punta na kayo sa M Eatery. Ayan. Ayan, ayan. Tapos na-prepared na ako kasi ready to fight na mamaya mga yan. Pasok lang, be! Pasok kayo! Ito kila ate. Sa kabilang side. Ayan. Samgyupsal. Ayun o. O, punta kayo sa 1324. O, ayan yung may-ari. Ay, pasok. Hi ka ate! Bablog ko to. Ayan. Ito yung mga pagkain, o, di ba? Meron kaming mga ganyan dito. Yes, be! Pasok lang. Kasi, open na sila nung last Saturday. Ayan. Magkatabi kami ni ate. Sa kanila yan, yung pangalan ng store nila. Yes, be! Pili lang kayo. So, ayan. Mga customer kami. Ano yun, be?
Yellow pa. <laughs> Yellow daw siya. Oh. <laughs> Tawag-tawa ko. Sabi ko, ano yun, be? Yellow po. <laughs> Sabi ko, ano yun, be? Yellow po. <laughs> Natawa rin sila sa yellow. <laughs> Magkano? Hi nga kayo, bebe. For vlog to vlog. O, yan, maganda. Pili kayo, bebe. Ay! Yan. Pag ano nyo na lang, pamay na lang mga bata ko sa YouTube. Yan, makikita nyo yan, ah. Mga customer ko to. Bebe, ano? Ayan, pili kayo. May champurado kami. Tag 20 kung gusto niyo. Vlog natin.